Delikado ka dun. Dapat kasi secure yung quit mo dun sa loob. Eh kung hindi ka shoot na shoot, yung may ganun eh. May puwersang ganun eh. Nandiyan na po sila kwa eh. Ang sarap.
Ah, sa kabila naman tayo.
Joy! Sarap nga ate, kaya dalawa nga.
Samandaan. Ay, ikot ulit. Sarap na, te. Ha? Pwedeng mag? Oo nga. Ay, nakaganito tayo.
Inflatable.
Halo?
Simba muna kaya tayo.
Basa tayo.
Bagay, basta tayo.
<clears throat> Sarap na, Yel.
Uy, bakit na? Akin ka na.
Diyan tayo? Diyan tayo?
Isla Pawikan. O, baka ito nga. Isla Pawikan. Ayan po yung kanina. Doon tayo.
Yes, igagala namin kayo dito. Yes. Yes. <laughs>
Kasama kayo sa ano.
Kasama kayo sa adventure namin. Adventure sa Splash Island. Baka magkamali. <laughs>
Don't forget to subscribe.
Subscribe sa
Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, huwag na kayo mag-subscribe sa wala akong kwentang channel. <laughs>
Nga pala, yung inikot tayo nito.
Oh no! Oh no!
Ah, dito naman, dito. Dito naman tayo, sarado. Diyan, diyan, nakakatakot dyan, Liam.
Eh.
Mag-isa lang ako, tigisa na tayong dalawa. Magkaaway muna tayong dalawa.
Uy, ute! Tayo po ulit, tatay.
Oh, ay, oo, tayo ang dalawa ulit. Dalawa ulit tayo, nak.
Opo.
Hindi ka na natatakot.
Opo.
Very good. <clears throat> Kuha ka ng salbabida natin, nak. <laughs> Hindi, ako na, nak, ako na. Ako na, mabigat yan, ako na. Sarap dito. Panalo! Maganda nga rin tong may ganitong sapatos, no?
Para iwas ano na.
No.
Dumi.
Hindi yung tanggal-tanggal pa. Maganda nga to. Very, very good.
Hindi pa po maiiwan, kuya.
Very.
Very good talaga.
Hindi pa po maiiwan.
Eh.
Yuta, ayaw umano sa pila, oy.
<laughs> Ayos sumunod sa pila. Gusto sumingit ni Chuchay. Dahan-dahan na. Oh, tapos linis pa, no? Oh, linis. Oh. Iba talaga yung prepared na. <laughs> Yan, naghihiyawan na. <laughs> Nahuga nga na. Naghihiyawan na sila. Ah! <laughs> Aha, dito pala. <clears throat> Liam, dito tayo, Liam. Dito kay tatay.
Mamaya doon tayo sa orange. Ano sa orange?
Pwede na ba dyan, sir? Pwede naman pala eh.
Liam! Liam, dito. Doon ka ulit sa unahan.
Mabigat sa unahan, sir.
Ha?
Mabigat sa unahan.
Ah, oo. Mabigat sa unahan naman. O, dito ka naman sa anak. Upo ka na maayos. O, yan. Okay ka na? Okay. Ayan, dilim. Ang dilim. Woohoo! Woo! Woo! Tangina. Ginagawa. Ay, lalong hindi pwede si ate down. Ay, lalo. Para ka mauuntog ba?
Doon naman sa isa, kailangan mababaw. Yung magaan na.
Tingin.